Samantala, kaugnay nga po dyan sa controversial na confidence, uh, confidential fund, malugod namang tinanggap ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte ang petition for certiorari na inihain ng mga legal at economic expert na humihiling sa Korte Suprema na ideklara bilang labag sa konstitusyon ang paglilipat ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund sa kanyang opisina noong Disyembre twenty twenty-two. Sa naturang petisyon, hiniling din sa kataas-taasang hukuman na ipag-utos ang pagbabalik ng mga pondo sa kaban ng bayan. Umaasa naman ang ikalawang Pangulo na magiging daan ang dunong ng Korte Suprema upang tuluyan ng matuldukan ang usapin sa kontrobersyal na confidential funds. Sa ibinahagi nga video message ng Department of Education, sinabi ni Vice President Sara na dapat pagtuunan na lamang ng focus ang iba pang bagay na makakaapekto sa mga estudyante, guro at sa pangkalahatang kalagayan ng edukasyon sa ating bansa. Kaugnay pa riyan, narito nga ang naging bahagi ng pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte.
Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito. Ngayon naman, tutukan natin ang mahirap na tungkulin sa pagpapataas ng antas ng kalidad ng edukasyon sa ating bansa at pagprotekta sa ating mga mag-aaral at mga kawani ng Department of Education mula sa lahat ng uri ng banta at pang-aabuso. Napakahalagang pagtuunan din natin ng pansin ang pagtugon ng mga mahalagang isyu ukol sa presyo ng mga bilihin na nakakaapekto sa ating mga mag-aaral at kanilang mga pamilya.
Samantala, tinukoy naman bilang mga respondent sa naturang petisyon ang Office of the Vice President, Department of Budget and Management at ang Office of the Executive Secretary. Nito ngang araw ng Martes nang inihain ng dating mga opisyal ng gobyerno ang naturang petisyon, kabilang sina dating Finance Undersecretary Cielo Magno at dating Vice Presidential Spokesperson Attorney Barry Gutierrez, dating Commission on Elections Chairperson Christian Monsod at dating Comelec Commissioner Gus Lagman. Matatandaan na nag-ugat nga ang issue sa naging kahilingan noon ng Office of the Vice President para sa confidential funds matapos na maupo ito sa pwesto si Vice President Sara. Inaprubahan ito ng Office of the President saka inilipat ng Department of Budget and Management at ginastos ng Office of the Vice President sa loob lamang ng labing isang araw.